Unang araw namin dito sa Naga City, sa Yasiano Mall kami napapunta habang hinihintay natin ang reply ng ating unang clients. At siyempre, nagkita na kami ng aming clients at naggumala muna ako dito sa Magsaysay Road ng Naga. At kinabukasang umaga, dumiretso na kami sa Loxy Aura Spa and Salon. Ito yung una nating client para makapag-mentor tayo at makapagturo na rin sa mga zero knowledge na mga mag-aaral magupit dito sa kanilang napakaganda na salon and spa. Okay, napakasulit nitong lugar na ito. Okay na okay talaga. Ito yung unang araw natin dito sa Naga at ang gagawin natin syempre, i-guide natin sila sa mga skills na pwede nating ituro. Nagkameron muna tayo ng konting briefings bago tayo mag-umpisang maggupit at syempre, binigyan natin sila ng idea kung paano gagawin yung mga ganitong klase ng gupit. Tinuruan na rin natin sila at i-guide na natin sa gusto nilang malaman about sa barbering. Syempre, binigyan natin ng certification na sa katunayan ay tayo ay nag-conduct ng mentoring para sa kanilang shop or sa kanilang spa. Ayan, okay. Masaya naman. Kaya yung second day natin, diretso na tayo dito sa Malinao, sa Hotel Pina. Dito naman tayo ibinook ng ating second client. At okay na okay talaga dito. Taga Malinao yung ating second client, kaya yung ating pagpapalipas ng oras, dito muna tayo magpapahinga para tomorrow ay diretso na tayo ng Malinao, Albay. At magre-relax muna tayo dito para makapag-prepare tayo for tomorrow. Ayun. Kinabukasan, ayan, nandito na tayo sa Malinao, Albay. Isang napakagandang bayan, napakalinis. At syempre ito yung Malinao Style and Shave Hub na kanilang barbershop. Okay na okay dito. Ang ganda ng setup. Super cool. Napakalinis at malaki yung kanilang area ng kanilang barbershop. Siyempre, nag-barber talk muna tayo, konting kwentuhan. Before na mag-start tayo at mag-demo din sa kanila, ay nagkwentuhan muna kami. Nag-demo tayo ng haircut, ganon din ay sinabay na rin natin ang pagde-demo ng pag-aahit at all in all ay binigyan natin sila ng idea about sa pagsishampoo at saka yung quick massage or complimentary massage. At tiningnan na rin natin sila kung paano sila gumupit at tiningnan na rin natin kung okay ba yung mga procedure na ginagawa nila. At na-guide din natin sila sa pamamaraan na alam ko at binigyan din natin sila ng idea para yung mga ibang gupit na pwede nating itama. At syempre, binigyan natin ng certification after ng barber seminar and mentoring para sa kanila. At may nakita pa tayo dito ng isang barber shop malapit sa kanila. Binisita na rin natin, binigyan natin ng sticker. Nung una, hindi tayo kilala. Kaya nagpakilala tayo at agad naman tayong nakilala niya dahil hindi lang tayo masyadong napansin dahil busy siya sa paggugupit. At napadaan din tayo dito sa Sideburn sa Naga City. Bumalik tayo sa Naga at dito tayo ibinook ng ating third client sa tapat ng SM. Ayun, gumala-gala muna tayo. Bumili ako ng ulam nung gabi na yan sa CBD Plaza Hotel. Dito tayo ibinook ng ating third client ng Barber's Cut Barbershop.
Ayun, napakaganda rin. Okay na okay din dito itong pahingahan na ito. 2 nights kaming nakabook dito at binigyan kami ng mahabang time para makapagpahinga ng Barber's Cut Barbershop dito sa Pili, Camarines Sur. Ito yung kanilang napakagandang shop. Okay na okay din itong shop nila na ang ganda ng concept. At may meron pa silang freedom wall, pwede kang magperma dyan. At saka siyempre bago kami mag-start ay nag-usap-usap muna kami, barber talk, and then nag-demo ako ng gupit na ginawa ko sa kanila at nagbigay tayo ng konting idea sa kanila kung paano ba gagawin yung mga ganitong klase ng gupit. Siyempre kasama yan sa ating barber seminar ang pagde-demo at pagbibigay ng mga iba't ibang klase ng teknik na naaayon sa aking nalalaman. Siyempre pagkatapos niyan ay binigyan din natin sila ng chance na sila naman yung magupit at para makita natin kung ano pa yung mga pwede nating itama or idagdag na idea sa kanilang mga gawa. Hindi na natin nabidyohan yung iba at siyempre pumirma na ako certification, binigyan natin sila. Dumating si Sir at nag-dinner kami, kasama siya. Napakasarap ng pagkain, napakarami. At siyempre back to hotel kami ni Mrs. Umaga yan, kinabukasan. Next destination namin ay ang Winscat sa Minalabac sa Camarines Sur, sa kay John Paul Altar. Dito naman yung ating set ng barber mentoring seminar at meron siya mga imbitadong mga barbero para umattend ngayong araw na ito. Kahit sumama yung aking pakiramdam, nagkatrangkaso kami mag-asawa, eh dire-diretso kami para sa ganitong gawain at natutuwa naman kami dahil ayaw naming masayang yung isang araw na bawat dumadaan sa Bicol. Ayun, nagbarber talk kami at nag-inspired. At syempre tingnan natin yung gupit nila kung ano ba yung pwede pa nating idagdag, kung okay na ay wala na magiging problema. Iba-iba mga skills ng mga barbero. Siyempre nagperma na tayo sa mga certification, iniabot na natin. Nag-demo din ako dyan, hindi lang nakasama sa video dahil nag-full memory na yung ating camera. Kaya yan yung ating mga nagawa para sa kanila. Nag-demo, nag-barber talk at the same time, tiningnan natin yung mga gupit nila at binigyan din natin sila ng certificate na sa katunayan ay nagkameron tayo ng ganitong gawain dito sa barbershop ni John Paul. Ayun, at binisita natin ang Kuya's Barbershop dyan sa Goa. Bilang isang pagsuporta sa barber industry ay bumisita tayo sa kanila at nagpicture-picture na rin kami. Ganon din ang Kuchi Barbers dito sa Bicol. Kay Ma'am, ayun, kay Ma'am Emily, binisita rin namin yung kanyang barbershop since 2014. Ayan, oh. Ay yung kanilang shop at meron din siyang mga salon at marami siyang mga negosyo. Meron din siyang sa kilay, basta pampaganda, pampabeauty, pampapogi, meron siya. Ayan, okay na okay talaga dito sa Goa. Napakamahal nila yung industry ng pagpapapogi at pagpapaganda. Siyempre, yung ating final destination, yung panglimang barbershop, Boss Barbershop, dito sa Tinambac, Camarines Sur. Thank you, sir. At sa pamamagitan ni Piloy Chavez na ating kaibigan ay naimbitahan din tayo dito para magbigay din ng barber talk at the same time mang-inspire din sa mga barbero na magiging barbero nila. At pinirmahan natin ang certification, nag-demo rin ako dyan, nag-demo din sila yung mga barbero at binigyan din natin sila ng idea. Siyempre nakakatuwa naman si Sir dahil tinreat kami dito sa resort, sa Tinambac, sa tabing dagat. Napakaganda nitong lugar na to. Maraming salamat sa owner ng The Boss Barbershop. Okay na okay talaga, sir, sa inyong pagbibigay sa amin ng special treatment. Bago kami umuwi ng Laguna ay talagang nakapagpahinga kami ng maayos at yung aming sakit ng ulo, sipon, ubo ay nabawasan dahil yung relaxation dito sa place na ito ay talagang mawawala dahil sadya naman talaga na napakaganda rito sa lugar na ito. Dito sa Jacob RR Resort sa Tinambac, Camarines Sur. Yun. Ito yung nightlife sa likod, sa veranda. Hindi lang natin kita yung dagat dahil gabi na. Pero paggising sa umaga, buksan mo lang yung pinto. Ayan, kitang-kita mo na yung dagat. Mayroong nangingisda. At pwede kang lumabas dyan, tingnan mo yung area, ay okay na okay talaga dito. At syempre, hindi namin pinalagpas ang pagkakataon. Kami ay pumunta sa tabing dagat ni Mrs. Kami lang ang guest that night. Kaya sulong-sulo namin yung dagat na yan. Pupuntahan namin yan at para ma-enjoy namin yung isang araw bago man lang kami umuwi. Maliligo kami at the same time meron kaming free breakfast dyan na aming i-enjoy sa araw na yan bago pa lang kaming umalis. Okay na okay talaga dito sa Tinambac. Pwedeng pwede kayong mag-relax dito sa Jacob RR Resorts. Eto na, yung papunta sa dagat at nilakad na nga namin ni Mrs. Medyo walking distance lang talaga at bababa ka dyan sa lugar na yan para marating mo yung dagat. At syempre kailangan mag-ingat ka din. Pero napakaganda naman ng place. Ang puti ng buhangin. At may mga cottage din dito sa ibaba. May mga kwarto din. At syempre ay napaka-safe dahil may mga gwardiya dyan, may mga bantay, may mag-a-assist sa inyo. At hindi namin pinalagpas yung pagkakataon na lumusok kami sa tubig para maligo. O, di ba? Okay na okay yung dagat nila. Malinis. Yung time na yan ay medyo lumalaki na rin yung tubig. At nakikita natin dyan sa kalawakan, may mga mangingisda dyan. Ayun na nga. At nag-relax tayo bago tayo umuwi. Nagbasa tayo ng tubig alat para yung ating sipon at ubo ay mawala. Ayun, ito na yung aming parkingan. Nag-iisa kami dito na may sasakyan dahil kami lang ang guest that night. Kaya pansamantala, babalik muna kami sa Cabuyao, Laguna. Maraming salamat sa inyong lahat.